O karon sa sumpay ni bag-o tang sugilanon, ang Laylay ni Mila.
Diha, ipahiluna na diha.
Ay, napahiluna naman, ma'am.
Are you sure? Di ba ko ganahan og bisan gamay lang ang mulapaw sa mga pinilo? Gusto ko well arranged ug organized.
Ay, mas, ay, maayo kay na ko ng pagka-arrange o pagka-organize, ma'am. Ay, human na, human na.
Okay, kawas na.
Ay, salamat intawan.
This is more like it. Mas ganahan ko nga ako rang usa dinhi sa maong lawak. Mas makalihok-lihok ko og libre. Ug dili makabata og kalit tungod sa mga way hinungdan nga damgo ni Stanley. Ug labaw sa tanan, shucks. I don't know, but I think na-discourage na ako sa iyang dagway karon. Pero dili na ako mahimo sa pagbiya. Not now. Not especially nga wa pa mi makasal ug wa pa ko'y nakuha gikan niya. Oh. What are you doing here?
Nalimot ka ba nga ako kining maong panimay?
Oh, <laughs> sorry. So, unsay akong ikaalagad kung nganong misuod ka dinhi, Senyora Nympha?
Are you mocking me?
Huh? Ako? No! Why would I? Dili ba nga senyora man ang tawag sa kadaghanan nimo? <laughs> Well, tita, kidding aside, nganong niya ka?
Ikaw, nganong niya ka?
Dinhi ning maong lawak? Oh, well, as you can see, mibalhin ako dinhi.
Ngano?
Kay dili pa maayong magtipon mi sa usa ka lawak nga dili pa mi kasado. It's like mura kog natugahan sa Holy Spirit. Just woke up realizing nga sayop diay ang among gibuhat. And so here I am, in this room, alone.
<sighs> Balik.
Papawaon ako nimo? Tungod lang kay mobalhin kog laing lawak? Pabalik ko na ko nimo sa Amerika?
Dili, Adele. Gusto ko mobalik ka sa lawak ni Stanley. Og dili mo siya biyaan nga mag-inusara.
What?
Tita, dako na kaayong kabaw ang imong apo. And besides, mahadlok pa ba siya mag-inusara kung naanad siya nga may kaugalingong lawak? Dili ba?
No. Wa ka makasabot.
Ah, dapita ko, wa ba kasabot, tita? Enlighten me.
Dili siya mahimong mag-inusara kay
Kay?
Ah, di ba matod ko? Kung makagawas na unya si Stanley sa ospital, gusto ko nga mamalik na kamo sa laing nasod. Get my apo away from here.
Mas nindot ang kama dinhi ning maong lawak. Dili kaayo dako, but comforting.
Adel, nabati ba nimo ang akong gisulti? Dad-a na sa layo ang akong apo. Ugma dayon. Palukatan ko kamo og tiket. Aron makabiya na kamo paingon sa laing nasod sa mosunod nga adlaw.
Oh, I'm sleepy.
Manners, young lady. Nakigsulti pa ang tag-iya ning imong giabtan. Og mihigda ka og nanghuyab.
Oh, sorry, sorry, tita. I'm so sleepy and so tired. Wa ko'y pahuway gatarong didto sa ospital kay nagbantay ko sa imong apo. And so kung mahimo lang, gusto kong mapahuway. Just close the door when you leave. Pwede rang dili i-lock, okay?
Way batasan. Kung nahitabo pa nga may lain kong mahimong paubanan sa akong apo karon paingon sa laing nasod. Dugay ta na kang gipalabay paingon sa gawas ning mansyon. Apan sa higayon nga makabalik na unya sa laing nasod si Stanley, ingnon ko siya nga pabiyaan ka. Ha, dili ko gusto nga makabaton og asawa nga sama kanimo ang akong pinanggang apo. Prima donna.
Excuse me.
Busog ka na?
Uh-huh.
Asa ka?
I'm bored. Gusto kong mulibot ini sa inyong lugar.
Without me?
Yup. I'm worried nga tigalig balipong ka unya kung uban-ubanan ko nimo. I know nga wa pa maayo ug maayo ang imong samad sa o. And so, I won't bother you na sa akong laag, okay? Bye!
Asa ka paingon?
Bisan asa nga dad-on ko sa akong mga tiil. Don't worry, I'll be fine.
Lola.
Wa ko'y gusto ni atong babayhana alang nimo.
Oh.
Sa oras nga makapalayo ka nagikan dinhi, apo. Gusto kong biyaan mo katong babayhana. I want you to find a decent woman. Ug dili sama ni atong babayhana.
Lola.
Gitawagan ko ang airlines company kagahapon pang adlaw. Apan wa paghapon ko makakontak hangtod karon. Wa ko masayod ko ng ano. Busy kanunay ang ilang linya. Ug wa lang gyud ko makatiming. Apan, patawagan ko kini pag-usab ni Masing. Gusto ko magkasiguro nga makabiya na kamo dinhi ni Adele kung dili man ugma sa sunod na nga adlaw.
Kami lang? No. Dili ko mobiyat dinhi na dili ka kauban, Lola.
Apo, dili ko mahimong biyaan dinhi. May mga negosyo si Lula dinhi. Alang kanimo kining tanan, Stanley. O kung biyaan ko kini, unsa naman lang unyay mahitabo niini? Kung gustuhon ko pa, kaniadto pa unta ko, miapas kanimo didto sa laing nasod ug manimuyo didto uban nimo. Pero wa ko kana buhata. Mas gipalambo ko ang atong mga kayutaan ug mga negosyo dinhi alang sa imong ugma.
Oh, Lola.
So you need to leave. Ako na bahala sa akong kaugalingon. Nakasabot ka ba? Way daotang mahitabo ni Lola. Ipaniguro ko kana kanimo, Stanley.
Ito na ko, Nay. Mamasahero na ko, Nay. Nakakutaw na ko da gatas alang ni Inday. Akong giputos sa habol aron dili dali mawa ang kainit.
Ana, sige. Nya pag-amping.
Ah, sige, Nay. Ato sa ko, Nay.
Tuan na. Nakakanaog na siya. Magdali ko. Atuon ko ang bata. Ug habulan ako og puwa. Dili ko kana mabuhat ko ni si Felipe. Busa mataghigayon nga ako ang mahibilin sa bata. Ipaniguro ko gyud nga maputos ko kini sa panapton nga puwa.
Mulaos ko sa lungsod. Adto ko dito mamasahero. Mugawas ako dinhi sa among natanan.
May mihulong nga motor sa tungod sa among kural. Oh, may mikanaog nga babae.
Para! Keep the change.
Thank you, ma'am. Oh. Ma'am?
Ka-timing sa ko pag-abot. It's good nga tag-as kog lakang.
Asa man ka paingon, ma'am?
Dinhi.
Dinhi?
Yes. And since nga paingon ka mulakaw, and so, ay, wait.
Oh. Uy. Eh, misakay ka sa kong motor, ma'am?
Aha. Mao ba kini ang imong pangita? Ang maghabal-habal?
Yes, ma'am.
Good. <laughs> Paandara na kini imong motor.
Oh. Ngano mikanaog ka pa man atong imong gisakyan, ma'am, kaganina? Kung wa ka pa di maabot sa imong paingnan?
Kinsa pa nag-ingon nga wa pa ko maabot? I am exactly where I want to be. Dinhi.
Ha?
May motor ka man diay. Pero dihang gihatod ko nimo, naglakaw ra ta.
Ah, guba ang akong motor atong higayon na, ma'am.
Ah, okay. So, let's go?
Ah, sige. Asa ta paingon, ma'am?
Well, asa ka paingon?
Ah, kung asa ka magpahatod, ma'am.
Okay. Just drive. Sa lungsod, maybe. Makakita na ko didto.
May gipangita ka?
Yes.
Unsa man sab?
Motel. Pero kanang nindot ha, aron ganahan kang mo stay uban nako.
Ha? Taro, ma'am, oy. Asa bitaw, ma'am?
<laughs> You think I'm kidding? Do I sound like I'm joking?
Oo, ma'am.
<laughs> Dahil seryoso na ako sa pagsulti aron motuo ka.
Uy. Gihugtan niya maayo ang iyang pagkakos nako.
Felipe, mahimo bang ihatod ko nimo sa pinakanindot nga motel sa lungsod? Aron mapundo ka uban nako?
Ha?
Now, does that sound serious to you? Kay seryoso ko, Felipe. Gusto kong ikauban ka.